Hello, good morning. Pupunta tayo sa... Uy, lakas ng hangin. Pupunta tayo ngayon sa Marilaque. Ito na, Marilaque na to eh. Papunta Boso-Boso. Baybayan na, baybayin natin to hanggang doon sa Marilaque, ano, yung pinagtatambayan ng mga rider. Ito yung mga rider, oh, nag, uh, mga puro ano pa lang to, mga Aerox. Mga grupo Cavite pala sila, Bil, oh. Grupo ng Cavite. Tatak nila sa ano, Cavite.